Hello po sa ating lahat. Uh, muli, nandito tayo para magbigay ng mga perspective at uh, ating uh, pananaw sa mga nangyayari sa kasalukuyan uh, dito sa ating bansa at ganoon din sa mga ibang bansa. No? Uh, ngayon, magbigay nga tayo ng uh, o ibigay na, nga natin yung ating uh, pananaw ukol dito sa mga mahalagang uh, issue sa Estados Unidos uh, ngayon o sa United States. Dahil uh, mayroon silang bagong presidente, then uh, marami yung mga naging uh, pagbabago sa policy ng government, uh, marami yung mga executive uh, order na uh, pinirmahan ng kanilang uh, president na si Donald Trump. At uh, marami din yung mga controversial na uh, policy, uh, particularly dyan sa kan, sa Ukraine. Uh, pagkatapos yung trade uh, tariff uh, sa ng Estados Unidos sa mga ibang bansa tulad ng sa Canada. Eh, ang United States at sa Canada talagang as if uh, iisang bansa yan dahil uh, kuan, ano, they share a common border. Pagkatapos yung mga Canadian at saka mga Amerikano, eh, halos uh, brothers, ano? Dahil English speaking. Pagkatapos uh, <laughs> yung itsura nila, uh, pareho naman. Okay. Ngayon, ang uh, tatalakayin natin ay itong mass deportation na ginagawa ng Estados sa uh, United States government dahil yun ang instruction ni uh, Donald Trump. Okay. Kasi ang ang sabi ni Donald Trump, Trump, ang kanilang newly elected president, ang isa sa mga rason o reason kung bakit uh, mayroon silang high level of uh, unemployment ay dahil daw ito sa mga mga illegal uh, immigrant from other countries, uh, particularly sa Mexico, uh, Colombia, uh, et cetera, et cetera. No? Pati Pilipino, uh, kasama din sila sa mga grupo na may mga uh, illegal o undocumented uh, immigrant o kaya ay alien sa Estados Unidos. Okay. Ngayon, uh, a few days ago, may meron akong nakitang uh, post na that caught my attention. Ang uh, post na ito ay uh, ay inilabas o ginawa ng mga grupo na sa palagay ko, uh, sila ay descendant ng mga American Indian. Okay? Kasi sa hanggang ngayon, o kaya kung tignan natin din ang history ng Estados Unidos, ang isa sa mga naging problems nila, nila noon ay kung paano mapasuko ang mga American Indian, ano? Uh, pagkatapos na-resolve nila ito, ang as, as far as I remember, ang isang naging solution nila yung pagkakaroon ng uh, Indian Reservation Area. Okay, so that's uh, history. Ngayon, na uh, going back to that uh, post na nakita ko, uh, this is actually a response, ay isang response sa itong issue tungkol sa pagpapaalis sa mga illegal uh, immigrant. Okay. Ngayon, uh, sinabi ni Trump, no, okay, yung, yung dapat i-deport lang ang lahat ng mga illegal immigrant sa Estados Unidos. Ngayon, yung, yung post na nasabi ay ito, ano? That's very good. Oh, maganda daw yung uh, sinabi ni Donald Trump na i-deport yung mga illegal immigrant dyan sa United States. Ngayon, ang succeeding statement ay ito. Kailan kayo aalis? Okay? Kailan, ang punto niya ay, kailan aalis yung mga Amerikano dyan sa Estados Unidos? Kung tignan mo yung history, eh may, may, may katotohanan yon. Okay, so ganito ano. Uh, bago dumating ang mga white men o yung mga puti sa North America hanggang dyan sa South America, ang mga may mga tribo na dyan. It, ito ay yung mga American Indian. Okay, sa Mexico, sa Peru, uh, Bolivia, et cetera. Siyempre, mayroon yung mga Aztec, may mga Maya, Maya American Indians. In fact, mayroon silang high level of uh, civilization, di ba? High level of civilization of the Maya, uh, Aztec civilization, bagamat uh, may mga hindi naman maganda, no? Uh, okay, going back, uh, let us concentrate our discussion dito sa uh, North America, dyan sa Estados Unidos. Okay. Ngayon, uh, no, noong uh, starting with the fifteenth at saka sixteenth century, nang kwan dyan, ano, nang dumating dyan ang mga white uh, people, yung mga puti. Kung hindi ako magkakamali, yan yung kan, ano, yung first uh, ship, yung Mayflower uh, ship. Okay? So, naka, nakarating sila, nakarating sila diyan. Ang punto ko ay, kung tutuusin, pati yung mga white uh, people na dumating dyan sa Amerika, these are illegal immigrant. Dahil ang talagang tao dyan, yung mga American Indian. Okay? So, ganon, ano? Uh, dumating yung mga white people, uh, nagkaroon ng, actually, nagkaroon ng labanan ang mga white versus mga American Indian. Uh, but uh, little by little, na, natalo yung mga American Indian. Okay, they, they were pushed uh, doon sa mga area na hindi nasasakop ng mga white uh, people. So, gano'n ang gano'n ang uh, nangyari. Okay, kaya ang punto nga ng mga angkos na yan, eh, dapat alis din kayo dahil hindi naman talaga kayo taga Estados Unidos. Uh, kayo ay from from Europe and from other countries. Eh, ngayon, uh, ba- bakit ba yung mga Amer- uh, mga white ay pumunta diyan? May, may, ang, may mga iba't ibang reason. Ang isang uh, reason diyan ay yung economics, economic reason. Dahil nung mga panahon na yon, mahirap din ang buhay sa Europe. Dahil diyan, so itong mga European, mostly from England, ay naghahanap sila ng mga lugar kung saan sila mabuhay ng malaya, uh, ma, kung saan sila mag, magkaroon ng buhay na uh, maga, sagana compared doon sa dating lugar nila. Kaya yon, ano?
Uh, sinakop nila yung lupain na yan. Ang ang isang reason diyan ay yung religious uh, religious uh, reason. Dahil uh, uh, siyempre nung mga panahon na yon, ang pinaka religion sa Europe ay Catholicism. Ngunit uh, may mga nag uh, ano, may mga nag-protest about Protestantism, ano? Ay, ano, may nag-protest against sa uh, Catholicism. Kaya nga mayroon yung Protestantism dahil nag-protest sila sa uh, Catholic uh, uh, practices, uh, Catholic uh, belief. If I remember right, ang nangunguna dyan ay itong si Martin Luther. Okay, kaya lo, ma, mayroon Lutherism, Lutheranism. So, yung religious na yan ay base sa kanyang turo. So, ma- marami din, ano, Calvinism, and so on. Ano. So, ang ibig sabihin, in their search for religious uh, freedom, in their search for a place where they can uh, uh, practice their own religion, their belief, without uh, uh, persecution, uh, pupunta sila sa Amerika, sa continental America. Kaya yon, uh, little bit, little by little, uh, dumami yung mga immigrant dyan, mostly from England. In fact, an- ano yung kan, mayroon, halimbawa, pumunta yung kan dyan, gusto mong pumunta, may mga mag-finance na mayayamang English. So, yan. Makakapunta ka sa lugar na yan, but then, uh, siyempre, you, you have to pay it back afterward. Uh, yan. Uh, dati-dati ang England, ano, dati-dati ang Amerika ay lugar ng mga American Indian, then napasok ito ng mga puti. Uh, walang magawa ang mga American Indian dahil uh, siyempre mas superior ang mga armas ng mga uh, puti. One more thing is that uh, kung titignan natin uh, yung isang mahalagang nangyari dyan, ang isa sa mga hindi magandang bagay na nadala ng mga white people sa North America ay sakit. Okay? Sakit. Uh, dahil diyan, uh, lumiit yung population ng mga Yung mga native sa sa North America. Kaya ganun ang nangyari. Kaya kung to, kung titignan, tama nga yung kwan ano, kung pinapaalis ng government ng Amerika ang mga tao diyan na galing kung saan-saan, then dapat pati sila aalis din. Why? Kasi hindi naman talaga sila uh, native from uh, North America. Dahil nga ang sinasabi ko, ang mga native sa North America ay yung mga American Indians. Okay? Kaya kung historically, eh, unfair yata yung ginagawa nitong uh, newly elected president na si Donald Trump. Maganda yung intention niya na, okay, one way na masolve yung un- un- unemployment problem sa Amerika ay para paalisin yung mga undomin, uh, undocumented uh, immigrant. Ngunit, uh, actually, uh, may uh, through mga readings natin, yung panunod natin mga news, pati pakikipag-usap natin sa mga kilala natin na from na nakapunta na sa Amerika, ito talaga ang isang problems na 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 assist natin, ano? Okay. Sa Amerika daw, itong mga white ay, ayaw na nilang mag uh, kan, they are very selective sa paghanap ng trabaho. Ayaw nila yung construction, ayaw nila sa agriculture. Okay, so therefore, uh, yung mga kwan dyan, yung mga immigrant na pumupunta dyan, na very much willing na magtrabaho, then nakakuha sila ng trabaho. Ngunit itong mga puti, tulad ng sinasabi ko, they are very selective sa trabaho. Kaya, yun. Maraming sa kanilang hindi nakakapagtrabaho eh, dahil nga ayaw nila. That's their problem. Okay? So, ganon ang nakikita ko. Ngunit, uh, sabi nga natin, oh, well and good. Uh, siguro, that's one way para masolve ang high crime, ang unemployment sa United States. But then, dapat gawin ito ng government ng kwan, hindi Hindi yung paspasan, ano. Uh, the government, the government has to do it uh, kuwan, uh, slowly. Dahil nga ang United States ay sinasabi very prosperous, eh, marami ang trabaho, talagang marami yung mga tao all around the world na gustong pumunta dyan para magtrabaho. Sabi nga niya, may American Dream. Uh, United States is a land of milk and honey. So, sagana. Ngunit, uh, ganun pa man, hindi sana maging, uh, anong, anong tawag dyan? Yung ayaw mag-share ng United States sa, sa mga good things na nangyayari sa United States dahil kung tutuusin nga, hindi rin talaga sila ang original na tao dyan. Ano? So, ga- ganun lang. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.